Dako tayo sa isa pa nating balitang lokal. Nueva Ecija, number 1 palay producer pa rin. Umani ng 1 o PSA, umani ang mga magsasakang Novo Ecijano ng 1,839,858.69 metric tons ng palay nitong nakaraang taon mula sa tanimang 293,043 hectares ng lupain. Mas mataas ito ng 57,894 metric tons o 3.15% sa 2022 harvest. Ngunit mas mababa naman ng 44,465 metric tons o 2.42% sa 2021 harvest. Nagtala ang lalawigan ng 573,604.17 metric tons sa huling quarter ng nakaraang taon. Samantala, nagtala naman ang bansa ng pinakamataas na metriko tonelada ng palay harvest na 20.06 million metric tons, mas mataas ng 1.5% sa 2022 harvest na 19.76 million metric tons at 0.5% sa 2021 harvest na 19.96 million metric tons. Ayon sa Department of Agriculture, ang palay harvest na ito ay katumbas ng 13.2 million metric tons ng bigas, bagay na nagpababa ng rice import volume mula sa 3.5 million metric tons mula sa 3.8 million metric tons noong taong 2022, naging 3.5 million metric tons na lamang ng 2023. Sa order ni Pangulong Bongbong Marcos, layon ng DA na i-modernize ang agrikultura upang mapataas pa ang produksyon ng palay. Ayan. So, i-ano nga lang natin yung stats, ano. Pinakamataas din ng Central Luzon pagdating sa palay production.
Per regions.
Yan, Per region. 3.63. Oh, 64 na to. Almost 3.64 million metric tons. Ang susunod sa Nueva Ecija na palay producing ay Isabela, 1.48 million metric tons last year.
Isabela.
Susunod yung Pangasinan na 1.23 million metric tons at yung Cagayan, number 4 yan, 1.07 million metric tons. At yung panglima, Iloilo. Hindi, Cagayan pala ay 1.13 million metric tons. Tapos yung Iloilo ay 1.07 million metric tons. So, ano ba yan? Cagayan Valley, ano, yung susunod sa Region 3. Region 2, tapos sa Visayas na yung susunod.
Yan yung oo.
23 datos yan, ano? 2023.
2023 datos na yan na inilabas nung January 19 ng Philippine Statistics Authority.
So, yung data sa ano, sa importation, ilan lang kulang kaya sa production
Yan bumaba ng 300,000 metric tons ang in-import daw.
ang kaya ilan na lang i-import ngayon.
Ang in-import,
Ay nag-import na sila pala.
oo, 3.8 million metric tons yung in-import last 2022. At dahil nag-increase
Yung
yung palay production ng 2023, bumaba yung import. Na, oh, yun.
bumaba, naging na dati ay
Oo, naging 3.5. 3.8. <laughs> Oo nga, parang ang laki-laki ng napaka-positive nung ano eh.
kala ko naman napakalaki ng ano, napakalaki na ibinaba. 0.3 lang pala.
<laughs> 0.3, equivalent ng 300,000 metric tons.
Oh, 0.8, point saka 0.5, di 3 lang ang ano. Oh, 300.
Oh, ang gusto nating malaman, bukas ibabalita natin kung ano ba ang saloobin, no? Or ano ba ang reaksyon?
2023 yan, ano?
Oo.
Kasi yung sa 2023, maalala mo yung last, yung main crop, di ba? Ang main crop kasi ay noong, anong buwan ba ang main crop? July to November.
December. Oo.
To, oh, July to November yon.
Oh, November. Kasi December nag ano na eh, nagsasabog na ulit eh.
Oo. Main crop yon, mahina ang ano, may, oo, bumaba ng main crop.
Oo. Bumaba, oo. Pero ang report ng DA tumaas ah. Oo.
Dalawang, oo, cropping season, pero hinahati nila yan sa quarterly eh.
Cropping season kasi yan. Oo.
'Di ba? Yung pagre-report nila.
Meron tayong
Kaya kung <clears throat>
quarterly eh. Sa mga nanonood, pwede nating ilabas yung quarterly. Na-download ba yun ng ating tech?
oh, parang hindi ano, yung sinasabi ng mga magsasaka kasi magsasaka yan eh, 'di ba?
Yung merong bar, yung kulay asul. Hindi, ano yan eh. Philippines yun. Yung isa, yung kulay asul na bars. Ala.
Wala lang ano, wala lang sa kaya nila kinuha yung datos ano, yun yung isang sources ko eh. Sa DA kaya, ay yung PSA.
PS, hindi ah.
Or doon sa mga interview kaya nila sa bahay-bahay.
Oo.
Hindi, paano nila ginagather yung ano, yung data? Kasi kung magsasaka ang pagkukunan nila yan, yung main crop last year na July to December dito sa Nueva Ecija, ha, ang iisang sentimiento ng mga magsasaka, mahina ang ani.
Ito. Oo. Ani, yes.
Oo, yung ina-expect nila sa isang ektarya na aani ng 150 kabans, 100 na lang.
Mm.
Yung inaanihan nila ng 100 kabans na inbred, 70 lang o 65, di ba?
Mm, mm.
So wala tayong narinig na, oo, wala tayong narinig na tumaas.
Meron pa nga umani ng 40 lang eh. <laughs> Dating inaanihan na. Tumaas.
Kaya nga nag-import eh, mahina ang ani sinasabi mo.
Oo.
Mm.
Ano na?
Kaya nag-i-import, sabi niya.
Import, dahil sinasabi mo nga mahina ani.
Hindi eh.
Ay, pero bumaba nga daw yung import eh.
Lumiit, bumaba yung ano eh.
Pero milyon-milyon pa rin. <laughs>
2023 tumaas yung production ng palay, no?
Mm.
Kaya bumaba yung import.
Import. Mm.
Pero doon sa aktual na kalagayan ng mga magsasaka, hindi nila masabi na bumaba, ay tumaas ang kanilang production.
Sa nakapanayam mo.
Bumaba. Oo. Eh, halos ganon sa kahit sa iba't ibang bayan.
Mm.
Kaya ang oo, kaya
Ay, magiging basis mo kasi yung sa Nueva Ecija eh. Mantakin mo gaano kalaki yan?
Nueva Ecija, oo.
1.82. 1.83, sabihin mo na. 1.84 million metric tons. I-divide mo yan sa 20.06.
20 ano yun?
Almost 10% ng production ng palay sa buong bansa ito ah.
Oh.
Galing sa Nueva Ecija. Malaki na yun.
Mm. Hindi, maganda nga, malaki eh. Para nun eh, malas import na at saka hindi kinakapos ang bigas.
Mm.
Kaya lang, dapat umaangat din yung ani ng mga, oo, yung mga, oo, tapos pag-angat ng, paglaki ng volume ng production nila, aangat din yung buhay nila.
Oo. Ano, <laughs> yung kalidad ng buhay ng mga magsasaka. Oo. Mm.
Ganon.
Ano ba to? Teka, pwede naman nating makita kung saan nila ito kinukuha eh.
Ayun, yung consistency ba sa actual na sitwasyon, kung paano.
Oo, kung papaano. Oo.
Kasi yun dapat yung ginagraph mo eh.
Most
Pero kung ginagraph mo lang sa table at na wala kang datos, oo, pinoproject mo lang.
mm. Estimate lang, ano?
<laughs> Di ba?
Oo.
Parang ganun.
Ang projection ng ano ng DA, kung hindi ako nagkakamali, nasa ganyan din. O, 19 million metric tons ang projection sa 2023.
Hindi, nung last year, oo, nung mga last quarter, naglabas na sila na mataas ang ani eh.
Mm.
Pero wala pang anihan.
Mm.
O, naalala niyo yun?
Projection nga yun, oo. Hindi.
Oo, tumaas ang ani.
Oo.
Pero wala pang nangyaring anihan.
Kaya mainam, yun nga, papaano kaya ito
Eh, paano sila nag-conduct ng survey?
Actual, oo.
Kasi, paano ginather
Kung halimbawa, katumbas lang ba yan ng survey ng OCTA na 1,200 <laughs> lang respondents?
na 1,200 respondents? <laughs> At kasuswerte ng na
Face to face pala yun?
na respondent, ano, yung respondent ay lahat sila ay maganda ang ani.
Oo. Oo.
<laughs>
Hindi naman survey yun.
Oo.
Oh, hindi.
Nasa report yan ng ano.
Pero kasi Philippine Statistics Authority itong pinag-uusapan natin eh.
Oo, kasi
Kumbaga, meron silang
oh, paano nga? Paano ang PSA, di ba nagbabahay-bahay?
oo, kung ito yung trabaho nila na i-gather yung information.
Oo, sa bahay-bahay.
Oo. Sa bahay-bahay.
PSA yan eh.
O, siguro nga, kasi alam mo, ang pagkakaalam ko, ang agriculture
Mm. Kasama na rin sa mm,
statistics, every 10 years lang yan ginagawa eh. Yung agricultural statistics, halimbawa kung gaano, ilan ang agricultural land.
mm. Pero alam mo, kaya naman niyang ano eh, kaya namang hindi projection yan eh.
Mm.
Kung magre-report sa barangay, di ba?
Mm.
O alam mo na, dito sa barangay namin, sa barangay Bagong Baryo, mayroon ditong 200 ektarya, no?
Mm.
At yung Committee on Agriculture na itatala niya sa 200 ektarya nun na, at alam na rin niya kasi may RSBSA eh, di ba?
Mm. Yes.
Kung ilan yung actual na ani.
Oo, nakatala.
Ganon. O, nakatala.
Actually, diyan nga nakabase yung ano nila, eh, yung binhi, kung gaano karami.
Ngayon, kung ang pagbabatayan mo naman ay yung RSBSA, no? Na gaano ba kadalas magpa-submit sa RSBSA ng form?
Mm. Mm. Mm.
Kung i-update mo yung RSBSA mo, kada quarter ba yan? Kada kalahating taon ba yan? Parang ganon.
Mm.
So, sana yung at the end of harvesting period, dun mo matatala talaga yung actual.
Mm.
O, para meron kang isubmit. Kaya-kaya yan ng DA.
Oo, kasi ang sa isang barangay, oh, sa isang barangay may 200 na magsasaka, na nagsaka o halimbawa nagtanim ng palay.
Oo, kung talagang seseryosohin nilang gagawin yan. Mm. At meron silang 200 hectares.
O, tig isang ektarya 'yon.
Mm. Pwede ka namang may projected eh.
May magre-report, oo.
Meron kang actual.
Oo.
Oo.
Merong iikot, may iikot at iikot at magre-report.
Tapos meron ka ding ano, yung comparison.
Mm.
O, para magkaroon ka ng comparative data ng balikan mo nung 10 years ago, 5 years ago, o 3 years ago, 1 year ago.
Mm.
Makikita mo yung trending.
Oh, pagdating sa data, oh, sagana ang ano, ang <laughs> PSA.
Ang
Kaya mong bumalik as far as 10 years ago, 5 years ago.
mm,
Pero yun nga, papaano natin i-validate yun kung yun ba talaga yung actual na data?
data. Mm.
Kasi personally, wala sa amin na, ala namang nagtatanong eh. Kasi yung tatay ko magsasaka matagal na. 50 <laughs> dekada na magsasaka.
I don't know, walang kumukuha ng datos ng ani.
Wala siyang datos. Tapos yung ani niya nitong nakaraan bumaba.
Oo.
Oo.
Oo, bumaba.
Maraming talagang yun ang sentiments.
Oo. Pero kung tutuusin, kaya nga, kasi kung nakakapag-update ang Region 3 at ang mga local counterparts ng DA dito sa mga municipalities, kung nakakapag-update sila kung sino at ilan yung nagtatanim ng palay, kasi yun lang yung binibigyan ng binhi eh.
So paano nagre-reflect yun?
According dun sa RSBSA coordinator ng ating MAO, na yung nabibigyan ng binhi ay yun lamang nagde-declare na yung lupa nila ay tinatamnan ng palay. So, I don't know, hindi natin natanong kung gaano sila kadalas mag-validate kung talaga bang tinatamnan ng palay o tinamnan na ng sibuyas o ng mais during the time na taniman ng palay. Kaya nilang i-validate yon. So, kung kaya nilang i-validate ngayon, kaya rin nilang i-validate yung mismong ani, kung gaano karami.
Mm.
Ayun.
Sige, di yan ang datos eh, di yan na yun.
Oo. O, di yan. <laughs> Maganda. I mean, maganda kasi malaki yung ani despite na kulang tayo sa tubig.
Oo.
Ha? May El Nino.
Hindi.
Maraming
Wala pa, wala pa. Yung etong susukatin mo.
last, oh, sige. O di, oo.
Ito pa lang yung susukatin mo dyan sa ano, sa may El Nino.
Oo, pero parang may El Nino <laughs> rin kasi 2023. Kasi
Wala, wala. Main crop yun eh.
minomonitor ko lagi yung tubig dun sa Pantabangan. Never yan na umangat dun sa actual, yun dun sa talagang, anong tawag mo dun? Yung threshold na sana eh, ano siya?
Eh, level ng water.
Yung level na water na, ano.
Mm.
So, dun pa lang makikita mo na. Tapos, yun nga, yung tubig. Oh. Kailan tayo nagsimula ng rotation, et cetera.
Oo.
Oo.
Dito mo palang makikita yan kung talagang bababa dahil sa El Nino.
Eh,
Oo, itong crop na to.
naglabas din ng news release ang DA na plano nga rin nilang pataasin ang ngayong El Nino.
Ngayong El Nino.
So, kaya-kaya yon ng
Eh, di kaya yun basta may tubig.
at may tulong.
<laughs> At saka yung mga unprogram ay meron naman na.
May tulong sa magsasaka.
Oo, meron naman na, 'di ba? May binhi, may pataba, may cash.
Mm.
Sige, pasap lang natin.
Oo. Kaya lang kulang.
Babantay lang namin yan kasi
Mm.
<laughs>
medyo may kulang yung
Mm.
Okay, sige.
Radyo Natin.